Inamin ng high-value target individual na durugista na nahuli sa drug buy-bust operation sa Barangay Poblacion, Bingawan, Iloilo na may sinusuportahan ito na barangay official at municipal official sa bayan ng Bingawan, Iloilo. Ang arestado ay si Menandro Hililang alias Pitpit, kuwarenta y kuwatro anyos, residente ng Barangay San Miguel Ilaya, Tapaz, Capiz, ngunit nakapangasawa sa Santa Barbara, Iloilo. Nakuha sa posisyon nito ang tinatayang three hundred fifty-five grams ng pinaniniwalaang shabu na may standard drug price na two point four million pesos. Nagsisilbi rin itong runner ng durugista na si Chris Mark Blancaflora na nahuli sa Hacienda Santa Ana, Barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental at nahulihan ng thirteen point seven million na halaga ng shabu. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Ryan Chris Inot, hepe ng Bingawan Municipal Police Station, sinabi nito na kinumpirma mismo sa kanila ni Hililang na may matataas na opisyal sa bayan ng Bingawan na nagsisilbi nitong protektor. Ayon kay Inot, patuloy ang kanilang ginagawang verification sa pangalan na nasabing mga opisyal. Sa ngayon, nakakulong na si Hililang sa Bingawan Municipal Police Station at sinampa na rin ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two sa Ramon Avanceña Hall of Justice.
So aside sa uh, connected siya kay Blancaflor, may mga binanggit rin siyang tao na which is alarming din sa amin dahil mga public official sa amin. No? We are still trying to validate kung gaano talaga katotoo yung sinabi niya.
Si Police Lieutenant Ryan Chris Inot para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!